Hello mga kabebe ko, ayan. Sobrang natuwa ako kasi dumating na yung in-order kong bubble wrap. Ayan. So, sa halagang fifty pesos lang mga kabebe ko, tuwang-tuwa ako kasi hindi ko aakalain na ganito pala siya kadami. <laughs> So, can you imagine? Tapos naka-bubble wrap din siya. fifty pesos lang to. Iko-compare natin dun sa nabili ko sa bookstore. Ito lang siya. So, nagkakahalaga na to ng forty-five pesos. Parang twenty bottles lang ang nababalot ko. Samantalang ito, yung in-order natin, ayan, VERMATEX, bubble wrap po yan. fifty pesos lang po ang price niyan. So, ang layo ng diferensya mga kabebe ko ha, twenty and forty price per five meters. Ayan. So, nandyan sa yellow basket natin. I-click nyo na lang yan para umorder. Okay?